Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko po sa inyo kung paano tayo maglagay ng background sa ating TikTok account sa live streaming. Before tayo magsimula guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na ating upload. Let's go guys! I-click natin itong TikTok account. Then pagkatapos na open guys, dito tayo sa plus sign. Pag napunta na tayo dito sa plus sign guys, natin itong live. Then pagkatapos, i-click natin itong effect. Then magpili lang tayo dito guys yung na-edit natin na background sa ating TikTok live. Ito na dito guys, click natin ito. I-click natin itong green screen. Yan guys. Then go live.